Magandang araw, tmx 125 na naman, Alpha. Ang problema niya ay pumupugak. Wala siyang hatak. Ngayon, troubleshoot natin at nalaman natin kung ano yung sira. Tutok lang sa aking mga videos para palagi kayong updated. Simulan natin. Ngayon, kinonvert na lang natin yung CDI niya, tmx 125 to. Pwede rin kasi ang CDI na pang tmx 155. Pero magpapalit lang kayo ng socket na pang tmx 155 kasi magkaiba ang socket niya. Yan. Ginamit natin itong pang 155. Salpak ko muna. Padjak mo nga, no? Padjak. Saka na natin i-ayos yung revolution. Rev, sige, ito na. Sige. Sige. Okay na. CDI lang yung may sira. Ngayon, ayusin na lang natin ang splice. Ang coding nga pala nito, pareho lang sa tmx 155. Itong banda dito, iba-iba na kasi ang coding ng socket niya. Kaya dapat alam nyo kung saan nakaposisyon yung trigger, yung primary coil at yung ignition coil. Itong blue na may dilaw, dito sa may primary coil. Itong itim na may pula. At ito, sa susian to. Itong puti na may red, sa susian to. Yan ang kill switch. At itong puti, sa ignition coil na to, banda dito, ignition coil. Itong pink dito, banda, yun ang pulser. Tapos itong isa, yung ground na to. Ground dito, nakalagay yung ground. At ito yung kanyang ground rin ng pulser. Ikukonekta ninyo ito sa pulser para mag-function yung kuryente niya. Ngayon, isasaayos na lang natin. Pinalitan na daw to ng stator at lilinisan na yung karburador. Ganun pa rin. Ngayon, kinonvert natin sa pang tmx 155 yung CDI. Pareho lang naman yan ng amperahe. Kaya iyon, okay na, naikabit na natin. Testing mo. Yan pala yung mayari, oh. Yan, titestingin niya kung okay na. Tapos na natin i-convert at naayos na natin. Okay. Oh, sakay na, no? Alam ka, minor? Kaya nga kung nagpalya pa. Wala.
Nom. Ayos na? Ha? Ayos na? Pundoa daw giraray. Tapos padyakan mo kung madali pagpaandaron. Sige. On. Walang starter? Ayos na. Shout out sa may-ari niyan.